Si Arya Lea ay nasa kabilang linya na natin. At ang kanyang balita ay tungkol sa pagbisita dito sa Nueva Ecija, sa ilang bayan ano, ng Nueva Ecija ni Senator Ramon "Bong" Revilla Jr. At sa kanyang pagbisita ay nagpamahagi din ng financial assistance sa pamamagitan ng katuwang ang DSWD. Arya Lea, pasok.
Ayan, magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba, lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw. Bumisita si Senator Ramon "Bong" Revilla Jr. sa mga Nueva Ecijano at nakihalubilo sa iba't ibang sektor. Bitbit nito ang ayudang cash assistance para sa mahigit 3,000 pamilya na ipinamahagi ng DSWD. Priority sa mga beneficiaries ng tig 2,000 piso bawat isa ang mga estudyanteng nasa kolehiyo, tricycle drivers, may mga kapansanan o PWDs, at senior citizens na pawang nangangailangan ng kagyat na tulong pinansyal. Isa ang bayan ng San Antonio, Nueva Ecija sa napuntahan ng senador nitong Biyernes, Agosto 16 taong kasalukuyan, at ipinahayag niya dito ang kasiyahang nakasalamuha ang mga constituents ni Mayor RV Salonga. Ilan sa mga ipinagmamalaking project ng bayan ng San Antonio ay ang pagpapagawa ng kalsada ng Santa Barbara, San Mariano at ang multipurpose hall ng Barangay Mauban na ginastusan ng milyong-milyong piso sa tulong ni Senator Revilla. Mainit rin ang naging pagsalubong kay Senator Revilla ng mga Nueva Ecijano sa bayan ng San Isidro, Jaen, Gapan City at Cabanatuan City sa araw din iyon. Pansamantala, ito ang inyong Arya Lea para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba 105.3 FM, tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Arya Lea. So, kayo, inabutan nyo lang na lang siya sa San Antonio.
Opo, opo.
Ganun ba?
Yes po, nasa lubong na po namin siya sa akin. So, kumonvoy na lang po kami hanggang San Antonio.
Mhm. Mm. So, bukod dun sa ano, sa kanyang siya ba mismo yung nag-abot ng ano, ng financial assistance dun sa mga tinukoy na mga iba't ibang sektor?
Hindi po kasamang G, pagkatapos lang ng programa niya, iniwanan na kagyat yung mga tao sa loob ng gymnasium ng Dr. Jose Lapos Salonga Gymnasium at nagdiretso na nga po siya sa opisina ni Mayor Salonga at humarap po siya sa amin sa media para nga po magkaroon ng press con at nagbigay din po siya ng pananghalian para po sa mga bisita.
Okay, sige. Maraming salamat, Arya Lea.
Radyo Natin.